So guys, may sasabihin ako sa inyo. Alam niyo ba yung post ko ngayon? Papao sa post ko ngayon na may... Basta wait lang. Ano ko sa inyo, papakita. Kunin natin later kasi medyo maano siya, dilim kasi dito siya nanganak sa likod ng pinto. Yan siya guys, oh. <laughs> Wait lang, tingin naman dilag. Yan yung baby, wag mo amuyin ng flashlight. Chilag! Dilag? Siya guys yung baby isa. Ay, ang cute. Ano, dilag? 1 p.m. siya guys nanganak. Tulog na ako kasi may pasok si mama nagbantay sa kanya. Yan. Doon ko sana yan sa taas eh. Kahit may isa dito oh. Hindi mo kinuha, dilag. Buang ka ba, dilag? Kunin mo yan oh. Kunin mo yan. Ay, ayoko. Dilag, kunin mo to. May isa na kalaro. Kunin mo. Ito guys. Una nga lang, hawakan ko na lang. Pisting mo to si Dilag. Dilapan mo na lang yan. Ayun guys. Ay, baby, dumididi sa kanya. Naglilinis siya ng poop. Kainin mo yung tae niya. <laughs> Kadiri ka. Oh my God, ang dami. Ang dami. Kalis kamukha ng tatay niya eh. Tatay.
Tatay niya.
Dalawa lang yung nanay. Dalawa lang kamukha mo. Share ka.
Lalaki yan. Ang ano anak niya. Maganda po lalaki. Hingiin ko yan. Pag lalaki.
May lalaki oh. May suwi. Bibigay ko kay Queen yung suwi. Gusto niya yun eh. Hello, cute-cute mo naman. Cute-cute mo naman. May dugo pa sa ulo mo ah. Hindi ka nilinisan ah. Dugo pa siya oh. Linisan mo yan, Dilag.